Uh, kinatatayuan ko. Puro factory po. Kung nakikita nyo po yung banda doon, ayan oh. Mga factory po lahat sa Korea. Ayan. Puro pananim. Naghahanda na po sila pagdating ng summer para taniman ng palay. Ganyan po yung mga Koreano. Sobrang ano po nila, uh, mahilig sa uh, pananim. Mahilig silang magtanim, lalo na yung mga matatanda. Pinakaano na po nila yun, uh, exercise. Wala kang makikitang kapirasong lupa na walang tanim. Kaya ang dami nilang iba, ibang klaseng gulay dito. Kaya binansagan nila yung bansa nila na Kimchiland. Kasi nung ano po daw panahon, nung unang panahon yung mga matatanda dito, hindi pa uso yung ref, refrigerator. So gumagawa sila ng kimchi. Ang ginagawa nila, nag-uukay daw sila sa lupa, tsaka yung, yung banga, yung inuulma sa parang putik, yung banga, kung alam nyo po yun mga kabulol. So lalagay nila dun yung mga uh, gulay na pang kimchi, tsaka yung iba't ibang hinahalo nila, at ilalagay nila sa naukay nilang lupa. Pagdating ng ilang buwan, eh, kukunin nila, pwede na, hindi po, hindi po siya masisira. Mas masarap pa daw po yun. Eh ngayon, high-tech na eh. Kaya lahat napakadali na. Ultimo, pagpapadala ng pera, sa cellphone na lang ako nagpapadala, hindi na ako pumupunta ng A T M o bangko. Sa susunod kaya baka <laughs> pati pagkain sa mesa eh, dependot na rin ako, may magkukutsara na papunta sa bibig ko.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Tingnan nyo, share ko lang po, no? Tingnan nyo po itong halaman na to, isang lupa lang. Pagdating dito, natuyong-tuyo, parang patay na. Pero pagdating po dito sa kalahati, Buhay na buhay oh, ang dami pong ano, dahon. Parang magkaaway. <laughs> Parang nagtampo yung banda sa kaliwa.
Paano masabi?
Nakikita nyo po ba? <laughs> Doon walang halos na dahon. Dito talagang konti-konti nang nagiging kulay yellow yung mga dahon niya. Siguro nagtampo sa isa't isa. Kabulol, tingnan nyo oh. Napakagandang pakinggan ng ng ang yero, mga yero na pumapatak yung ulan sa yero. Naaalala ko nung bata ako. <laughs> Yung wala kang problema, wala kang iniisip. Laro lang ang tanging nagpapaligaya sa'yo. Napakabilis po ng panahon, no? Noon, magtutumbang preso lang, magtataguan, eh, napakaligaya na po natin. Kahit lagi tayong taya. <laughs> Pinagkakaisa ng mga kalaro natin, lalo na sa taguan. So guys, ito, nandito tayo ngayon. Bili yan ng ukay-ukay. Sarado muna natin itong payong, baka bawal. 안녕하세요. Eh, ito yung mga bilihan nila ng ano dito. Ukay-ukay, mga bag pang babae, pang lalaki. Ayan o. Pili na kayo, baka may gusto ito. Ha? Ito bag. Baka may gusto kayo, turo nyo lang.
Okay na siguro to. Isa na lang ang bibilhin ko. Ito, pang summer. Igo yo. May sinturon naman, medyo maluwang siya pero lalagyan ko na lang siya ng sinturon. Love you. Yes, sir. Yes na tayo. Ah, ito kabulol, nakabili na ng isa. Isang pantalon pang summer. Hindi pwede yung pang winter na pantalon kasi every summer eh, tinat uh, winter yung sinuot kong pantalon eh, tinatapon ko na dahil pangit na. Manipis na. Tsaka makapal, hindi pwedeng gamitin sa ano, sa winter. seven eleven. Mm. Dito muna tayo tatambay. Papasok muna ako. Bibili muna tayo ng ano. Oo. Um, um, ito siguro no. Ha? Kimbap. Ito, banana. Sige, ano.
오천칠백 원이요?
영, 영통하시는 거예요?
예?
그 전화,
무슨요? 예. Vlogger ya YouTube. Vlogger, vlogger.
아, 유튜브 찍는 거예요?
안녕하세요. 인사요. <laughs>
아, <laughs>
유튜브야 이거.
잠시만요.
네, 괜찮아요. Tinatanong niya sa ano, ba't daw ako, ba't ko daw siya binibidyo? Yung sinabi kong nilalagay ko siya sa YouTube. Nag, bigla siyang naging interesado.
칠천 원 주셨죠? 칠천 원. 칠천 원.
<laughs> 칠천 원?
아니, 칠천 원 주셨죠, 저한테.
Ah, ne, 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 ne.
잠시만요.
칠천 원. Na binayaran ko seven thousand sa kanya. Hindi niya malimutan. Ne. Yes, sir. Annyeonghaseyo. So, ayan guys, pauwi na tayo. Pagpapatuloy na natin yung adventure natin sa paglalakad. Sarap maglakad tuwing umuulan. Pag nag-winter sana, malakas yung buhos ng ano, snow para makita nyo naman yung pagbuhos ng snow sa Korea. Hindi naman yung <laughs> malakas na malakas.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Malakas. I mean, yung obvious sa ano sa camera para makita nyo. Pangit ang winter. <laughs> Kasi pag naligo ka, paglabas mo ng banyo, para kang naka-frozen lahat ng buong Korea. Para kang nanginginig sa sobrang lamig. Eh ang banyo namin kasi, yung paliguan namin, yung pintuan niya nasa labas ng ano namin, accommodation. So, tatakbo kami habang umuusok yung katawan na galing sa heater na pinanliligo namin. May heater naman kami ng tubig tsaka sa bahay. So mga kabulol, ito, malapit na tayo. Nakikita ko na yung finish line.
So sa mga kagaya kong kapwa ko O F W eh, lagi po tayong mag-iingat. Dahil katawan po natin ang puhunan natin sa abroad, bawal magkasakit. Hanggang matapos po natin ang ating mga kontrata, sana eh matupad po natin ang mga goal natin sa buhay. Ba't tayo nag-abroad at iniwan natin yung mga yung naman ang sasakyan na yun. Parang walang preno. Hindi alam umapak ng preno ah.
Few inches later.
So kabayan, <laughs> andito na tayo sa loob. Nakapagpalit na rin ako ng sapatos dahil basang-basa yung medyas ko sa loob. So hindi ko na nakakuha na yung pagpasok ko. Pero at least nakapagpalit na tayo dahil masama yung basang-basa yung medyas mo sa loob ng sapatos, pinatatagal mo. Baka mapasma ka o kaya mamaho yung paa mo. So hanggang dito na lang po itong video ko eh. Kung bago po pala kayo dito sa video ko, huwag niyo pong kakalimutan i-press po yung bell button sa baba para ma-notify ko po kayo sa mga bagong videos na ina-upload ko. So ingat po tayo, God bless. Mag-ingat po kayo, lalo na yung mga kababayan natin dyan sa Pilipinas. Kahit saan man sila sa mundo eh, lagi nyo pong tatandaan, prevention better than cure, and sharing is caring. So hanggang sa muli po, Christoff T V channel is now.